Hello mga kabro, meron tayong ihatid po. Dagdag materyales para sa CR nila ni Ate Jenny. Para sa CR, lutuan nila ni Ate Jenny. Meron tayong lababo, simento, meron tayong buhangin, PVC. Yan, mga ano po, additional na materyales para sa bahay. Yan, tapos na po yung lutuan. Ang ano na lang, hugasan dito, saka CR. CR hindi pa natapos. Siguro hindi na lang natin pinturahan kasi matanggal rin. Makinis pa yung ano ba, yero. Yero na lang ang diningding natin para matibay. So ito, lagyan pa natin ng pasya tapos pinturahan. Yan, patuloy sa paggawa ng CR. Malapit na matapos.
Awa na murag ano man ito, huma naman ito disay. Huma naman ito nirong adlaw.
Yan, ito po yung update natin sa bahay ni Ate Jenny. Tapos na, kung sino pa ang di nakapanood na mga viewers natin ay tapos na po. So yung saingan, hugasan ng pinggan at saka CR. Patuloy pa sa pagtrabaho. So mayroon tayong dagdag na materyales, tura, lababo doon. Ayan. Saka nagbili rin tayo ng isang pligong marin para sa pasya. Saka puntahan natin si Tatay Anastasio nandun sa baba.
Meron pong nagpaabot sa kanya. Pang ano daw, groceries. Wala dito ngayon si Ate Jenny. Nandun sa balon, naglalaba. Yung ano lang, yung mister niya nandito. Kaya wala kayong trabaho ngayon?
Wala ya.
Bakit po?
Wala nang trabaho na putol.
Hinto-hinto, no? Wala si Ate Jenny dito.
Wala ba?
Naglaba. So, kayo lang mag-isa dito.
Oo.
Wala naman pasok mga bata, no? Kasi simrik na.
Oo.
Meron akong magandang balita sa inyo na bilhan ko kayo ng mga gamit dito sa loob. Sabihin mo kay Ate Jenny, meron tayong biyaya.
Oo. Oo.
Bilhan ko kayo ng mga gamit. Bigas, no? Grocery, ha?
Oo.
Oh, siguro ngayong Sabado. Pumunta kami sa bayan. Isama ko sila.
Oo. Sa nag-sponsor yan, salamat kayo. Ha. Kaya ami grasya gid ani sa grasya kami ginatungdang gid sa kuanang gid. Salamat kay sa kadaghan.
Unang-una magpapasalamat tayo sa Panginoon, no? Sa Ginoo, ikaduha sa atong sponsor nga oh,
Oo. Oo, sa imo daya salamat kay nga ikaw gini tultol gid sa mua.
kay kami sa instrumento rin sa Ginoo.
Oo.
Daghang salamat sa atong sponsor. Maraming salamat po. Mirna Silo, si Alma ng Lipa, Batangas, maraming salamat. At ni Miss Jal sa Nang Davao, maraming salamat.
Oo.
Sige kaya ha.
Oo.
I-update ko lang kayo ngayong Sabado.
Oo.
Ha? Sige. Kaya puntahan muna natin si Tatay Anastasio. Ayun, nandito si Tatay Anastasio na gumawa pa rin ng basket. Ano? Napakasipag ni Tatay. Sobrang hanga ko kay Tatay ba. So dalawang beses na po tayong kapagbigay ng ayuda kay Tatay Anastasio sa mga baguhan sa ating video. Dalawang beses na po tayong nakapagbigay kay Tatay, no? So ngayon mayroong nagpaabot. Tay, musta?
Oh. Iya.
Mao lang gyapon, tay. <laughs> Kumbate gyapon, tay.
Oh.
Kayod lang gyapon tatay, no?
Hindi ka pobre na to.
Tay?
Wagi na eh.
Mao sige lang tay kay mao gini ato ang linya tay, no?
Wagi. Hmm.
Importante lang tay maitag lawas.
Oo.
Padayon sa wan tay. Paghimo og kining basket.
Wagi.
Kumusta tay katong natag na ko nimo, naka bayad-bayad jud ka sa kawayan?
Oh. Wa ko kubayad eh.
Ha?
Pag abot ko dahil paningil pa ko.
Pila imong meron nun tay?
Kuha ko, nabayad ako. Do, may press ko ito ng gatag. Utang ko sa <laughs> gawas nga.
Napakay-balance dito tay.
Nakapa ko yung kalibo.
Napakay meron sa kalibo tay?
Oh, pero Kuha ko na ko hinay. Daghan.
Himo din ning paliton imong kawayan tay, no?
Oh, 2,000 to akong pakyaw ato.
2,000 imong pakyaw atong ikaduha na mong adto dito tay, katong giapas ka namo dito sa kawayanan.
Oh, nya. Di unan ko to sa kalibo, kuha ko sa kalibo po.
Mga ba tay?
Adaghan pa man ko to.
Ah, mao ba. So kumusta ang kuan tay?
Nihi.
Ang order sa imong basket tay? Nahurot yung basket?
Ah, hurot mo po.
Nahurot tay? May no, no?
Gahapon. Na, nagkuha gid na duha ka buka para ugaran ko na to.
Ipalit nila tay.
Oh,
Tag pila baligyan mo tay?
kwenta po.
Skwenta, may na tay. Abi na ko og naa kay kawayan nga kaugalingon tay.
Ano, na.
Wala mo ka manguha ni tay. Nganong wa man ka manguha sa imong kawayan? Nganong namalit man ka?
Kanini adi man ako.
Ah.
Ako ning manghod.
Asa imo halay tay?
Katutuwa ra.
Pero gamay na lang sa tay, no?
Ang gamay ra pa kayo lagi, wala pa boss. At sakto mo po, kay di ko kapalit. Mo ko tinuod.
Ah, mao tay. Ug di ka makapalit og kawayan, manguha ka diya sa imong punuan.
Oh, ano ko Oh.
Mao ba tay? Ya, naka pamahaw na ka tay?
Ah, namahaw naman ko diha.
Ha?
Namahaw ko ganiha.
Namahaw na ka tay? Mao ba tay?
Namahaw.
Tanaw na ko nimo tay, wa man kay hunong og himog basket tay.
<laughs>
<laughs> Pamugas-bugas ni tay.
Apa? <laughs> Kapobre.
Unsa tay?
Ano na kay asod yun.
Apas kay tay? Ato kay tay, no?
Apa buburo.
Mahal ang kay rong kilos bugas tay.
Baraton na noon.
Abrato na day tay.
Napun siya ko mga apo nga.
Ah, mayroon din kayong mga apo tay, no?
Pabilin. Oh, inahan po nga. Namatay po ito inahan.
Ang mga anak nasa inyo tay. Oh, ba tay? Luoy po, no?
No. <laughs> Wa matay kaling ani.
Tay?
<laughs> Daghan ko kaling.
Unsa tay? Walay buwad na tuyo.
<laughs>
Tuyo lang talaga ang madali-dali na to diri sa kuan tay, no?
Agad.
Bukid tay.
Ambil tayo daghan surang isda nga. Sapoy ito ni.
Paputay ka palit og na isda tay.
Wa ko kapalit.
Mao gyud tay. Karon magsugod pa ka sa paghimo tay. Murag wa pa man ka nakasugod siguro, no?
Wa pa mahuman ni sa mahuman eh mo ulit ko nga suwa.
Nang limpyo pa ka?
Maniud to.
Hapit naman tig paniudto tay.
Hapit na alas 12.
Undangi sa ni tay ay.
Oh, langan gani ron.
Naday nakakita sa ato ang upload niya, naghatag po sa imuha og pang para palit nimo og mga grocery ba, bugas.
Natay, dawata tay. Ninghatag si Mirna Silo tay og 500. Maraming salamat po, Ma'am Mirna Silo. Nagbigay po siya ng 500. At saka mayroong nagbigay na anonymous tay. Hindi nagpakilala.
Salamat.
1,000.
Salamat.
1,500 na, no?
Salamat ini imo kong tagaan. Dagan ko ni Lugbog goro, palit og sudan.
Sa tay?
Dagan ko ni Lugbog goro, palit og sudan.
Bugo? Palit kag sudan tay?
Palit og sudan.
Palit sudan tay?
Salamat ini.
May isa pa yan tay.
Ang tagaan sa nini kag bukag. Okay, human nito.
Ha? Tagaan ko ng bukag tay?
Oh.
Problema tay, kay wa sa ko'y manok.
Ha?
<laughs> Wa ko'y manok tay.
Di ba?
Di tay, kanang salamat kay tay ha, nga imo day kong tigaan og basket tay. Pero ibaligya lang tay eh, yawat na lang maka halin-halin po ka.
Ha? Di,
Ang buutan kay sa tatay, tigaan ko no niya og basket para paitlogan sa manok, pero problema wa mo ko'y manok sa mua. Ato lang dawaton siguro og nahihatag sa tatay basta kasing-kasing ang paghatag.
ko mo itong bukaga gyud.
Di kita ha, kanang di lang sa kumagdugay tay kay napamilakaw tay. Yan po, apo po ni Tatay Anastasio si Ginny. Yung napagawa natin ng bahay dyan sa baba.
Nabit ko ako mo siya kan.
Malapit na matapos yung CR. Sige tay ha.
Oh.
Kanang di na ko magdugay kay mulakaw po sad ko tay.
Oh, mulakaw pa ka.
Abay tay ha.
Oh.